Hi guys! Welcome sa aking vlog. Paus ako ngayon. <laughs> Ayan, kagabi, um, nag-meeting kami ng mga teachers, yung owner ng, ng, um, owner ng school, ng online school. Ayan. And then, nagpili, pumili sila ng, nagkaroon ng awarding, games, ganyan. So, napili ako sa top one, the uh, second month top performers as a teacher. So, ayan, mamaya ilalagay ko sa inyo sa ano, uh, ilalagay ko yung certificate ko. <laughs> So, ayun. So, kasama ko ngayon si Raven, si Zella. Hello, ayan o. Kasama ko sila. Wala si Bibi Heron. Wala si Heron kasi nasa school. Bali, nagpa-pictorial sila. Pictorial, tama, ayun. Ayan yung, yung ano ko nilagay ko na agad sa laptop ko. Yung certificate ko. Parang motivation. <laughs> Motivation ba? So, hindi ko alam kung ano magiging ganap ulit, but I'll try my best na magkaroon ng ganap. Okay? So, ano. So, ito lang. Manonood lang siguro ako today ng movie dahil maaga pa naman. Mamaya balik na naman ako ng student ko. Medyo paus ako ngayon kasi um, <clears throat> yun nga, uh, siguro sa pagod din. Napagod din. Pero, yung pagod ko naman, uh, sa pagtuturo is, um, ano naman, yung parang nagkaroon ng successful naman, okay lang naman. So, ayun. Yung kumbaga parang naging, ang hirap i-ano eh, i-explain ko pa paano sabihin yun. In other term, oo. So, ayun, parang nagkaroon ng, may dumating na, uh, yun nga, nagkaroon ng magandang, kumbaga blessing din, ganyan. So, ayun. Yung napaghirapan ko is maganda, naging maganda, kinalabasan, ganun. So, pasensya na talaga kung voice ko talaga today is paos na paos na paos. Pero siguro ilang araw lang ito babalik din sa dati. Ano din, magbabalik din yung voice ko. But for now, I need to hindi ganong magsalita. Pero di bali, ano naman eh, hindi naman sobrang dami ng estudyante ko today. Friday, I think so, I hope. Pero okay lang kung marami, okay lang yun, no worries. So, at least may naturuan ako, may natut may na-learn sila sa akin. Ayun. So, again, thank you so much sa Miss Q's Online Tutorial Services. Ayan, sa opportunity. Tapos, naging top one pa ako dito. So, ayun. Hindi ko in-expected to. Kasi, ang gusto ko lang talaga is more experience sa pagtuturo. Hindi ko akalain na magkakaroon kami ng mga ganito, awarding, ganyan. So, ayun. Pang motivation na rin to sa sarili ko. <laughs> So, okay lang yan.
Meron din kasi ups and down, ganyan, ups and down, ganyan. Pero, di ba? But anyway, so guys, later na lang ulit. Babalik ako mamaya kasi naglalaro na yung mga bata. Ayan, naglalaro pa si Sela. Ayan, so dyan na muna kayo guys. Hi guys, I'm back. Kaloka pa rin yung boses ko today. Nag-ano ako, katatapos ko lang mag-online class. <laughs> Paos na paos ako talaga. Wala na akong maibuga. <clears throat> Pero awa ng Diyos, thank God kasi um, nakakaraos yung pagtuturo ko sa student ko. Dalawa na lang. Kailangan maiano ko to, mairaos ko. <laughs> Meron pa akong tuturuan today. Ayan, nag-ready ako. Ayan, tuturuan ko sila. Yung mga anak ko tulog. So, ayan. Kukuha muna ako ng kakainin ko today, ha? Diyan muna kayo, guys. Hi, guys! So, I'm back. So, kain tayo. May, meron akong sandwich dito na palaman is um, peanut butter. So, kain tayo while waiting my student ng pang five thirty. Kain tayo, guys. Kain muna tayo. Wait lang, ha. So, wala tayong ganap today. So, gagawin natin puro kumain na lang. <laughs> So, ayun. Natulog na yung mga anak ko. Wala ng boses. Hindi na kaya. Okay? So, dyan na muna kayo, guys. Tingnan natin kung ano magiging ganap. Okay? So, kain tayo, guys. Peanut butter. <laughs> I'll shall return ulit. Dyan muna kayo. Hi guys! I'm back. At nandito na kami. Magdi-dinner kami ng mga anak ko. Ang dinner namin for today is, ayan, tinolang manok. Ayan, kasama ko si Raven, tsaka si Heron. Makain na sila. Ayan. Kain muna kayo dyan, guys. Kain tayo. Kain tayo, guys. Kain muna. Pakainin ko lang yung mga anak ko, guys. So, ayan.
Kain ng kain na nak. Mm, mm. Oo. Mm, Diyan muna kayo guys. Ayan. Sarap. Sarap luto ni Mamila. Pwede na yan. <laughs> Masarap. Sabihin mo. Sarap. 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 Okay. Sige. So, dyan muna kayo guys. Kain tayo. Hi guys! I'm back and before kami mag-end ng vlog, and kumain si Raven ng donut. Ayan. Ito pa yung galing sa daddy nila. Ayan. Masarap. Donut. Sarap. Gulo ng kwarto namin guys. Ang gulo talaga pag may mga bata puro lalaki. <laughs> So guys, hindi, hindi ko na ito patatagalin. Mag-end na ako ng vlog. So see you on my next vlog na lang guys. God bless and bye-bye. And don't forget to like, like, subscribe, <laughs> subscribe. <laughs> Kumakain siya. Okay, don't forget to like, share, and subscribe. Thank you so much nga pala sa mga subscriber ko. Maraming maraming salamat po. And pasensya na wala tayo pa rin ganap. Until our next vlog. Bye-bye guys. Bye.
Bye-bye.
Bye. Bye.
Bye.